Babaeng abala sa pagsusukat ng mga damit na-lock sa loob ng tindahan ng ukay-ukay. Minsan na nga lang makapag-ukay-ukay, nasaraduhan pa. Yan ang sinabi sa post ng isang babaeng nakulong sa loob ng isang thrift shop matapos hindi mapansin na magsasara na pala ito. Kung nakalabas ang babae, alamin. March twenty-seven nang aliwin ni Mitch Guevara ang mga netizen online dahil sa sunod-sunod niyang posts kung saan nagbibigay siya ng updates tungkol sa pagkakakulong niya sa loob ng isang ukay-ukay sa Recto. Nagsimula ito sa post ng isa sa mga kaibigan ni Mitch na humingi ng tulong para makalabas siya mula sa loob ng ukay-ukay. Ayon po sa kwento ni Mitch, nasa loob daw siya ng fitting room nang bigla na lang namatay ang ilaw at inakala pa niya na nag-brown out lang. Nagsimula ng kabahan si Mitch nang marinig niya ang pagsara ng pinto ng ukay-ukay kung kaya agaran siyang nagbihis at pagkalabas ng fitting room, nakumpirma niya na sarado na ang ukay-ukay at nalak siya sa loob nito ng mag-isa. Baliwala ang paulit-ulit na pagkatok ni Mitch dahil wala naman daw nakakarinig sa kanya. Kahit na kinakabahan ay pinairal ni Mitch ang pagiging madiskarte niya at tinanggal ang ilan sa mga nakadisplay na sapatos sa glass wall sa pagbabakasakali niya na may makakita sa kanya. Mabuti na lang at merong empleyado na napadaan at agad na inireport sa guard na merong naiwan sa loob ng ukay-ukay. Sa kasamaang palad, nasa owner daw ng ukay-ukay ang susi nito. Pero mabuti na lang at hindi pa nakakaalis ang may-ari ng kabilang branch ng ukayan at ito ang tumulong sa kanya makalabas. Pagkatapos nito ay muling nag-update si Mitch sa social media na nakalabas na siya. At ang mga netizen talagang inabangan ito at talagang mga nag-comment pa ng congratulations. Sa mga store owners dyan, mag-double check na muna bago magsara at baka may makulong kang customer. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.